For today's video ay meron tayong bagong langis na susubukan. As you can see na na-reach ko na yung one thousand five hundred odo na limit dun sa ating langis na Pertua PowerTech Matic. At ang ating susubukin ay ang Shell Long Ride ten W forty fully synthetic oil na para sa mga motorsiklo. Ito ay Jaso M A na technically ay para sa mga dekadena na motor na take note ay pwede rin sa mga automatic o sa ating mga scooter katulad ng Nmax, Aerox at Click. At eto na po yung langis na ginagamit natin before na Pertua PowerTech Matic. Pwede nyong balikan yung mga video natin after nito. one thousand five hundred at yan na po ang kanyang, uh, itsura. So mga bossing, kayo na po bahala humusga. Bali first time ever ko lang mga boss na mag-change oil ng motor. So ayan, binawasan ko lang siya ng, ah, one hundred milliliters para sakto nine hundred milliliters yung ibubuhos ko. Actually kabado ako dito gawa ng unang beses kong gagawin to. And may mga nakapagsabi din sa akin na wag ko daw ilagay yung nine hundred milliliters na langis. Imbes eight hundred fifty lang daw, gawa ng tatagas o mapupunta lang daw yung iba sa airbox. Pa-comment daw naman mga boss kung ganun din yung ginawa nyo. If ever, double check ko na din yung airbox ko katagalan kung nag-leak nga. After, bago ko buhayin yung makina, reset ko na din agad tong oil indicator para reminders na din for my next change oil. And mga boss, ito yung tunog ng makina niya. Kayo na po bahala humusga.
So mga bossing, road check lang po tayo, mabilisan. So sasabihin ko lang dito kung ano yung mga napuna ko dito sa langis na to. Bale, hindi po tayo expert at uh, hindi po ako ganun ka-technical pagdating sa mga ganitong klaseng video. Pero sasabihin ko lang po sa inyo kung ano talaga yung mga napuna ko. So una dyan mga bossing is uh, yun nga, yung vibration, less yung vibration niya. Same nung sa dati kong langis, yung sa Pertua. Smooth din siya sa makina, yun, mararamdaman mo yun mga bossing. Siguro hindi naman agad pagkasalin mo, pagkatakbo, mararamdaman mo agad. Siguro hintay mo lang muna siguro na mag-circulate yung langis sa makina mo. So ngayon, nafe-feel ko yung uh, smoothness na yon siguro from stop hanggang sa mag uh, twenty yung bilis mo, isa yun, mararamdaman mo na less yung vibration, super less. So gusto ko tong uh, fully synthetic oil na to, then baka ito na rin yung maging uh, regular na langis na gagamitin natin.
Oh, kahit na pagka binibira mo siya, yun, yun ang gustong gusto ko pag binibira ko siya, pasok na pasok sa uh, taste ko tong langis na to. So isa sa mga sinasabi nitong langis na to is uh, up to six thousand odo. Pwede siyang tumagal. So unfortunately hindi ko siya gagawin. Siguro maximum na siguro dito yung uh, one six. Basta once na mag one five na, one thousand five hundred na, siguro papalitan ko na rin. Kasi mahirap na. Pero for the sake of this vlog, siguro uh, siguro extend ko siya ng konti kahit na medyo natatakot ako. Pero hindi ko siya paabutin ng six thousand. So pa-comment down below na lang dun sa mga gumamit nitong langis na napadaan dito sa video ko. So dun sa mga nagpaabot ng more than uh, two thousand, sana may dumaan dito sa ating uh, video para i-comment nyo yung experience. Basta ako, okay sa akin tong langis na to. So pwede kayo mag-purchase para sigurado, kasi hindi ko alam kung may peke nito. So para sigurado, doon kayo mag-purchase mismo sa mga Shell outlet para siguradong genuine yung makuha ninyo. So ito na ang regular na langis na gagamitin ni Boss J R three. Kung susubok man tayo ng iba siguro for video purposes lang talaga or para makapag-content tayo, pero nagustuhan ko kasi talaga tong langis na to. So hindi ko na pahabain mga bossing. Uh, until here na lang po. Uh, ingat po tayo lahat sa pagmumotor. Ride safe po sa ating lahat.